A day in my life with family.
That's a drop top coupe. Said you wanna drive it down real soon. I just wanna love you like I do, 'cause I never had someone like you. Ain't nobody got this love. Got me cuffed.
Mini vlog! Today is family day, kaya naisip po namin na igala po namin yung mga kids dito. Kasi palagi po sila nainip sa bahay, palagi po sila nagyaya na magpunta ng SM para maglaro. Kaya naisipan na lang ng asawa ko na bumili ng merienda at dito na lang kami magmerienda sa lugar na to para mas tipid gastos, lalo na sa mga bata. Dito nga po, palagi po kami bumabalik sa lugar na to dahil sobrang ganda ng mga tanawin. Makikita mo talaga yung puro green ang paligid at sobrang fresh yung hangin na hindi mo maramdaman pag nasa city ka. Masarap sa mata pagmasdan yung mga paligid. Sobrang nakaka-relax pag may problema ka. Parang makakalimutan mo sandali pag nakita mo yung lugar na to. Masarap sa mata at lalo na masarap sa pakiramdam kasi maganda na ang lugar, kasama mo pa ang mga mahal mo sa buhay. Kung kaya tuwing Sabado at Linggo, maraming nagpupunta dito kasama ang pamilya din nila. At yung iba dito, dito na rin sila nagde-date kasi bukod sa libre na, swak na swak pa sa budget. Di tulad sa mall, mapapagastos ka talaga. Kaya tamang-tama talaga na dalhin mo ang mahal mo sa buhay, ang pamilya mo, dahil peaceful ang lugar na ito. Kung naisipan nyo mag-family bonding, swak na swak ang lugar na to para sa inyo. Pwede nyo din isama yung mga kids nyo para malibang sila, makakita sila ng mga gagandang tanawin, mga palayan, at ma-experience din po nila yung province life. Lalong-lalo na sobrang tahimik dito at malayo sa ingay ng syudad. So dahil nga po sa probinsya ako lumaki, mga mare, simula pagkabata ko, kaya yun, gustong-gusto ko rin ang buhay probinsya. Sobrang saya talaga ng kabataan, lalo na kapag sa probinsya ka nanggaling. At syempre, hindi magiging kumpleto ang kabataan mo kapag hindi mo na-experience maghabulan sa mga damuhan na yan. Diba nga ang saya-saya ng ganon? Gusto ko rin sana maranasan ng mga anak ko kung paano maging isang bata. Yung makikipaghabulan ka sa mga kaibigan mo, uwi ka ng pagod pero masaya. Kaya minsan hinahayaan ko talaga maglaro yung mga anak ko sa labas kahit madumihan sila. Minsan, pag nag-explore sila, doon talaga sila matututo. Kaya nga po, habang bata pa po yung mga anak po namin, sinusulit po talaga namin. For sure, pag malalaki na sila, makakalimutan din nila yung mga bonding po namin. Lalong-lalo na magkakaroon na sila ng kanya-kanyang buhay. Lalong-lalo na, iba na yung palagi nilang makakasama. Kaya ito nga po yung dahilan, kaya palagi kong kinakapture yung mga ganitong moment.
Kasi pag malalaki na sila, pwede kong maipakita sa kanila na ganito yung mga bonding moment namin before na mga maliliit pa sila. Kaya mga mommies, mga daddies, pag may free time po kayo at wala kayong ginagawa, try nyo din po makipagkwentuhan or makipagbanding po sa mga anak po ninyo. Kasi talagang mamimiss nyo din ang mga moment na to, ang mga bonding na to, nung maliliit pa sila, pag malaki na sila.
Guys, ang tawag dito, ano, itlog ng pugo. Sa Tagalog, pugo ng itlog.
Mga merienda sa view ng ano, sunset.
Ito naman po, banana cue. Isa na lang po natira. Banana IQ. Guys, oh, kain po kayo.
Kahit malamok na, importante maganda ang view. Ito ang tinatawag na tiis
Ano? Tawag po dito.
Para sa view, titiisin ng lamok.
At isang lamok. Ano? Hindi po dito merienda, hapunan na po namin to.
At ang daming lamok. <laughs> Importante maganda yung view namin ah. Kahit maraming lamok.
Thank you for
Thank you for watching, everyone. Sana nagustuhan niyo po yung family mini vlog po namin. See you sa next video po namin. Please follow, like, and share.